Huwag ka matakot kay anxiety disorder na gawa ng sarili natin.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
Shoutout ko lang yung mga classmate ko dyan, yung mga anxiety, may mga anxiety disorder. So paminsan-minsan ilibang nyo rin yung sarili nyo, no? Para mabawas-bawasan yung stress, yung mga iniisip nyo, yung mga alalahanin nyo. So ngayong araw na Sabado, ah, February, February ten, ah, February eleven, twenty twenty-three, andito ako ngayon sa Dolomite Beach. Nagbike kami. Kasama ko si Kuya Lars. So yun lang yung mga advice ko sa mga may anxiety disorder dyan. Huwag nyo masyadong dibdibin. Although sa umpisa talaga, didibdibin talaga natin yan. Lalo na kapag, ah, umpisa pa lamang yung sakit natin na ito. Talagang darap-, darating sa point na para mawawalan ka ng gana. Yung, ah, pagkagising mo lang mo pa lang sa umaga ay nandyan na, iniisip mo na kaagad siya. Darating kayo sa point na ganyan, pero darating din yung time na matatanggap nyo yan. Manampalataya lang kayo, magdasal lang kayo araw-araw. Tapos, ah, sabayan nyo ng exercise, kumain ng masusustansyang pagkain. Yun lang talaga pinakasikreto. Face your fears. Pinakasikreto sa paglaya kay anxiety disorder. Para tul-, tuluyan kayong lumaya. So ito, hindi ko alintana yung init dito, no? Ang ganda kasi, first time kong makapunta dito sa Dolomite Beach, kaya naisipan ko na rin mag, ano, mag-vlog dito. So advice ko lang sa mga nagsasuffer ng anxiety disorder dyan, no? Uh, pilitin yung harapin yung takot nyo sa araw-araw. Ganyan talaga yung pakikipaglaban kay anxiety disorder. Araw-araw talaga yan. Yung pagkahilo, although napakabigat, napakahirap, nandyan na tayo. Napakahirap talaga. Pero araw-araw nating harapin talaga yan. Tanggapin nang walang reklamo, i-accept. Doon naman siya unti-unti bibitaw. Katulad ng paulit-ulit kong sinasabi. Talaga napakatagal mawala talaga yung hilo na yan. Yung para kang magkukulapse. Tapos biglang bumibigat yung ulo mo, kasama yan. Tulad ng ina-advise ko sa inyo palagi.
Na tanggapin lang, i-accept lang lahat, tapos harapin yung harapin lahat ng kinakatakutan kasi ayan yung pinaka uh, sikreto sa paglaya kay anxiety disorder. Kasabay niyan, yung pananampalataya mo ipakita mo sa araw-araw. Araw-araw na pagharap sa lahat ng iyong kinakatakutan, kasama talaga yan. So, napakahirap talaga may anxiety disorder. Andun na tayo sa napakahirap, tanggapin natin. Unti-unti siyang mawawala kapag natanggap natin siya. Unti-unti siyang magsasawa, katulad ng advice ng mga nakaranas ng anxiety disorder. Huwag ka lang papatalo, huwag mong sasangayunan yung mga pangit na pakiramdam na yan, yung mga panghihina. Huwag mong sasangayunan yan, kailangan labanan mo yan. Kasi yung mga sintomas na yan ay, uh, lahat ng yan ay gawa ng utak natin, gawa ng sarili natin. So, sarili natin yung kalaban natin sa mga pangit na sintomas na yan. So, ang isipin nyo lang lagi kapag ka may mabigat na sintomas, sa isip ko lamang ito, sarili ko lang yung kalaban ko. Wala ito kapag hindi ko kapag hindi ko to inisip, uh, walang uh, walang mabigat na sintomas na mangyayari sa akin. So, yun na lang yung lagi yung isipin, no? Malakas ka, wala kang sakit. Lagi mong kasama si Lord sa lahat ng oras, lahat ng sandali. Yun lamang. Lagi nyo isasaisip, isasapuso yan na kasama nyo si Lord sa lahat ng oras at lahat ng sandali. Yan lang naman talaga yung pinakasikreto eh. Pero pagka hindi mo hinarap yung takot mo na patuloy ka nagpadaig sa takot mo, kunyari may kinakatakutan ka, takot ka sa araw, takot ka magbilad, takot ka lumabas, hindi mo siya maiyaha, hindi mo siya ma-overcome hanggat di mo siya hinaharap. So patuloy lang sa pagharap sa lahat ng kinakatakutan nyo. Araw-araw yan. Ah, araw-araw na pagsubok na kailangan mong harapin talaga nang sa ganun ma-overcome mo siya. Kasi pagka hindi mo siya hinarap, di mo talaga siya ma-overcome. Patuloy kanyang lilinlangin, patuloy kanyang tatakutin. Ganyan ang anxiety disorder na yan. So kapit lang, kaya nga sabi nila kapit lang sa mahal na Panginoon. Kasabay niyan, syempre, patunayan mo yung pananampalataya mo kay Lord. Huwag kang matakot kay anxiety disorder na gawa ng sarili natin. Gawa ng sarili nating utak. Tuloy lang sa laban ng buhay.
So ito, nandito ako ngayon, naglilibang. So, napakasaya ng buhay. Ah, ako rin sa base sa experience ko, akala ko wala na ako <laughs> pag-asa. Nawala na ako ng gana lahat. Wala na ako ng gana magtrabaho. Kasi panay sumpong, lagi sinusumpong, madalas dumalaw. Then ang ginawa ko, naging wake up call sa akin yan, hindi pwede ito. Hindi mo ko madadaig, anxiety disorder. Hindi mo ko madadaig. Sabi ko, kailangan ko lumakas. Kumain ako ng masustansya, nag, uh, hinarap ko mga kinakatakutan ko. Kahit takot ako magbisikleta nung una, hinarap ko yan. So sa umpisa lang, la, lang lahat na yan. Yung disorder na yan, sa umpisa lang yan. Talagang babalik yung dati yung sigla as long as na hinaharap mo yung takot mo. Pero pag di mo hinarap yung takot mo, mga kinakatakutan mo, hindi mo ma-overcome yan. Again, sabihin ko sa inyo, ha, hindi ako katulad ng iba na malakas yung loob. Nung una, akala nyo malakas yung loob ko. Hindi po. Natakot ako, nagkaroon ako ng trauma sa lahat. Ultimo pagkain, kinatakutan ko po yan. Ultimo sumakay ng sasakyan, lumabas ng bahay, magpaara makita ng tao, naranasan ko yan. Natakot, natakot ako. Sa umpisa lang po yan. Talagang harapin nyo at patunayan nyo kay Lord ang inyong pananampalataya na kaya nyong gumaling sa tulong niya. Pakita nyo rin sa kanya na kayang-kaya nyo yan. Ehersisyo, kumain na masusustansya sa araw-araw. Yun lang naman, harapin yung takot. Yun yung pinakasikreto sa paglaya kay anxiety disorder. So yun lang guys, ang maipapayo ko sa inyo sa araw na ito. So panoorin nyo pa yung ating mga susunod na video. Suportahan nyo yung ating YouTube channel. Paki-like, paki-share, paki-subscribe na rin. Iwan ka na rin ng comment kung meron kayong katanungan. At kung hindi ako, kung may sasagot, kung may sasagot ko yan, ay magre-reply ako sa inyo. Yun lamang po, maraming maraming salamat. God bless po sa lahat.